Hoy, B H, nakasaing ka na?
Oh, Japonicum.
Wow, taray!
Kasi ka, sa panayam po kay Vice President Sara doon sa Zamboanga, sinabi niya na posible daw yung ano, yung bentahan ng twenty pesos na bigas. Pero ayaw niyang ibahagi kung papaano gagawin yung ah, pagbebenta ng twenty pesos na kada kilo ng bigas kasi ayaw niyang tulungan si Pangulong Marcos. Ano pong reaksyon dito ng Malacanang?
Lumalabas po kasi kung ano po ba talaga ang anyo ng ating Vice Presidente. Lumalabas ang tunay na kulay ng Vice Presidente bilang isang public servant. Sa pag-amin niya, nandito po ang kanyang sinabi na uh, imposible talaga ang twenty pesos na bigas, pero pwede siya. Di ko lang i-share sa inyo kasi ayaw kong tulungan si P B B M. Yan po ang tugon ni uh, Vice Presidente ng Vice President. Sa pag-amin niya pong ito, na hindi niya i-share kung ano man ang kanyang kaalaman, kung mayroon man talagang kaalaman. Dahil nga sa ayaw niyang pagtulong sa ating Pangulo. Ito ay nagpapakita ng isang makasarili. Tandaan po natin, kung ano man po ang kaalaman na meron kayo para sa taumbayan, ito po dapat ay agad-agad na isinasagawa at hindi po dapat ito tinatiming. Hindi ba na po naiisip ng Vice Presidente ang kapakanan ng taumbayan, lalo na po yung iba ay nahihirapang bumili ng uh, bigas kahit, uh, sa, kahit na nga po mababa ang presyo ng bigas. Tandaan po natin, ang paglilingkod sa bayan ay hindi isang laro. Ang gobyerno, ang bansa ay hindi isang malaking playground. Huwag naman po sana maging asal bata ang Vice Presidente.
Ko na nga, di ba? Uh, wag na tayo makinig kay Claire Castro kasi isa siyang uh, gigo. Garbage in, garbage out.
We're running during Menudo twenty twenty-two with P B B M under the Uniteam ticket. Ma'am, paulit-ulit po niya pinapangako yung twenty pesos na bigas. Nandun po kayo. Pero what were your thoughts back then po?
Um, actually, hindi ko siya narinig. Uh, nakita ko lang sa isang video na sumagot siya, sa isang interview ata na sumagot siya uh, sa twenty pesos ang kilo ng bigas. Um, tinanong ko na lang yon after na ng election. Tinanong ko yung isang businessman ng bigas.
Mm-hmm.
Sabi ko, kakayanin ba talaga ito or nagsinungaling siya noong sinasabi niya itong pangako na ito? Ang sabi sa akin ng businessman, nagsinungaling siya. Kasi imposible talaga ang twenty pesos na bigas.
Pero pwede siya, hindi ko lang i-share sa inyo kasi ayoko tulungan.
Thank you.
Mga batang helmet, mainit-init ang ating sinaing.
Woo!
Ngayon naman, usapang bigas! Diyos ko, day!
Hmm.
Pero alam mo, videographer ah, saludo talaga ako kay Usec Attorney Claire Castro.
Ala. Tama sabi.
Kasi talagang, alam mo yon, <laughs> iba talaga si Auntie Claire, nako, talagang iki-clear, di ba nga?
Anti-clear niyo. Oo.
Makaka-clear nga, di ba?
Makaka-clear.
Pero grabe kasi, videographer, yung twenty pesos na bigas, di ba? Yan nga yung isa sa mga plataforma ni P B B M at ni Madam Sara, di ba, the Uniteam?
Oo. Oo.
Pero nalaloka lang talaga ako kay Madam Sara Duterte kasi parang wala naman daw siyang narinig. Nakita lang daw niya about doon sa twenty pesos na bigas. Tapos kinausap nga daw niya yung isang negosyante after the election, blah, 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 blah.
Oh. Oh.
Hindi mo na nga alam kung ano yung totoo doon, kung may totoo ba talaga. Pero
Ay, sabi nga niya, di ba? Sarcasm daw.
wala lang nga, nabuwag na nga yung Uniteam. Pero di ba, nagtatrabaho ka eh.
Hmm. Hmm.
Naka, nasa pwesto ka pa rin at niluklok.
Nagtatrabaho ba?
Siguro. <laughs>
<laughs> Yan ba trabaho niya?
Oo, mang ano, mangbuli. <laughs> Araw-araw na lang.
<laughs> Woo!
Pero ayan nga no, mga kabatang helmet.
Ah.
Sige, pagpalagay na natin. Pero di ba, si Kadaning, oh, mga batang helmet ha, si Kadaning, si Danilo Ramos na magsasaka na tumatakbo bilang senador ngayon, number fifty-four.
Ah. Ay. Number fifty-four.
Oh, Makabayan slate yan.
Ah. Ah.
Sinabi naman niya, videographer, na kakayanin ang twenty-five.
Oo, kaya yung twenty-five.
Kaya yung twenty-five pesos per kilo ng bigas.
Oo.
Magsasaka na yun, mga kabatang helmet ha.
Oo. Oo.
Merong programa, may proposal dyan si Kadaning. At talaga pag-aralan nila kasi magsasaka kasi sila talaga yung nandun, di ba?
Oo.
Pero kakayanin nga daw ang twenty-five pesos.
Oo.
Yung twenty pesos siguro, mararating natin yan sa mga susunod na panahon kung magiging maganda na ang mga nakaupo.
Kung wala ng korupsyon.
Yes, at kung magiging matino na ang mga nakaupo. Kaya, kapag bumoto tayo ng tama, ngayong, ngayong Lunes, di ba?
Kailan titino? Kailan? Ha? Lunes na?
Pero ito, videographer ha, mabalik tayo.
Hmm.
Sabi nga ni, ni Usec Attorney Claire Castro, di ba?
Ah.
Dapat talaga, di ba sinabi naman din ni Madam Sara Duterte na hindi na nga siya masyadong nanonood ng news. Kasi ayaw na nga daw niyang marinig. Videographer.
Oh.
Yan nga mga kabata helmet, usapang bigas. Eh, ang sabi nga ni Madam Sara, hindi nga daw niya, alam daw niya kung paano. Isa pa yung twenty pesos, kung paano.
We.
Pero hindi nga daw niya sasabihin kasi <laughs> ayaw nga daw niya tulungan.
We.
Pero nakakaloka lang talaga.
Wow, ang bright.
Eh, eh, alam naman pala niya, eh, ilang taon na ba silang nakaupo? Eh, ba't hindi pa in-implement noon nung hindi pa nabubuwag ang Uniteam?
Oh.
Kung alam naman pala niya talaga.
And ano ba, Day? Nakailang akyat ka na nga ng bundok, hindi mo pa rin sinabi kung paano.
Nakailang tree planting na si Madam Sara pero hindi pa rin shinare.
Oo.
Alam naman pala.
May isang kaibigan, hindi mo shinare doon.
Dapat doon sa libro, shinare doon kung paano makakakuha ng twenty pesos na bigas.
Ay, selfish.
Ha? Nako, baka favorite ang selfish.
Hmm, damot.
Pero ayan nga, di ba, mga kabatang helmet?
Selfish, shellfish.
Ano ba? Yung mga taong pusit, oh, di ba pusit?
'Di ba pusit?
<laughs> Seafood yun. Pero yan nga mga batang helmet ha, sumasalamin dyan na dapat maging matalino tayo at mapanuri sa mga taong iluluklok natin dahil papasweldohin natin sila. Ano ba talaga yung goal nila? Bakit sila tumatakbo? Para ba sa bulsa nila o para sa taong bayan? Tingnan nyo naman ha, di ba dapat may koordinasyon, may kooperasyon sa mga nakaupo?
Meron naman, ah.
Meron ba?
Oo.
Eh, ba't, ba't parang ano?
Secret.
Secret na naman. Ba't parang ano?
Oh, no comment.
Nagkakawatak-watak dahil sa mga pananalita, dahil sa mga sinasabi. Ito pa mga kabatang helmet, yung mga nagko-comment sa atin, Bichugaper, about doon sa video na linabas natin kagabi.
Ano na naman 'yan?
At ang sinabi, hindi daw natin maintindihan yung sinasabi ni Madam Sara Duterte about daw dun sa iisang puno.
Hmm. Iisang
So ako pa pala ang hindi nakaintindi. Diba? Kayong mga troll, syempre, ganyan yung pag-intindi nyo kasi binabayaran kayo para yan ang ipakalat nyo, yung ganyang point of view, yung ganyang mindset.
<gasps> Oh. Oo. Mm.
Pero kung ako hindi ko pala naintindihan at yan ang pinalalabas nyo, so buong Pilipinas ay eighty eighty pala.
Oo, 'di ba? Sabi nga, ba't kayo naniwala na magje-jetski, eh, mga tanga kayo.
Ay, hindi. Hindi ako naniwala, no? Hindi ko naman binoto yan eh.
Oh, binoto niyo.
Ay, hindi ko binoto yan.
Ah, ba't kasi kayo naniwala?
O, di ba? Di ba sinabi na, sinabi naman talaga ni Tatay Diggs nyo, di ba?
So, hindi pala dapat paniwalaan.
Na joke lang yung jet ski, bakit kayo naniwala?
Oo. Oh. Oh, eh.
Tapos hanggang ngayon, may mga panatiko pa rin. Pero ayan nga, mga batang helmet, abangan natin bukas.
Hmm.
Kasi ngayon, bigas eh. <laughs> Bigas ang topic eh.
Bukas.
Bukas ano naman kaya? Ha?
Kamote.
Kamote.
Oo.
Kakaloka naman. Pero, teka lang.
Kamote, oh.
Sa DepEd dati, nung si Madam Sara Duterte pa ang Secretary ng Department of Education, yung mga nabulok,
Ah, ano? Oh, ano?
di ba?
Mga nabulok na pagkain.
Yung mga nabulok na pagkain,
Yung mga napalpak na laptop na hindi nakarating sa teacher. Tapos sasabihin niyo, si Teacher Franz walang ginagawa?
ang mahal nun. Uy, si Teacher Franz ay isa sa mga ano, videographer nagpasa ng batas para doon sa sweldo din ng mga guro.
Hmm. Oo, pati sa mga staff.
Yes! Yung mga non-teaching personnel and mga teachers, di ba?
Mm. Oo.
Teacher Franz din ang isa sa mga talagang nagbusisi about the confidential funds.
Kaya nabuko.
Yes, kaya nagkaroon po ng shiminet, di ba?
Oo, she meant like, napusit siya, sorry to the pusit.
Shiminet like, di ba? Kasi, naungkat talaga, nabisto in short.
Oo.
Pero hanggang ngayon, di ba, na wala pa rin, wala pa rin liwanag about sa mga Piattos-Piattos na yan.
Kaya gigil na gigil, eh. Eh, pinusit, eh.
Hmm, pusit ng pusit eh. Uh, pag punisit, videographer, itim.
Oo. 'Pag nasukol, pusit. Hmm, nasukol, pusit.
Hmm, diba? Ay, o, ayan mga kabatang helmet, comment nyo na kung ano masasabi nyo dyan.
Hmm.
And sa lahat ng mga nagko-comment na mga trolls, videographer, naway masarap po ang kinakain nyo araw-araw.
Hmm. Yes, patuloy kayong mabulag-bulagan.
Yung, ay naku, videographer, mahirap yan kasi may puntos na sila sa ilalim.
Oo. Oo, sabi nga 'di ba, "Kasi naman ang hina naman ng utak mo." Sabi naman niya kasi sarcasm daw yun, so wag kang maniniwala.
Videographer, bilang leader, bilang isang namumuno at bilang pangalawa sa pinakamataas na posisyon sa bansang Pilipinas, talaga bang kailangan may mga paganyang joke?
Oo.
Hindi ba pwede magseryoso kahit minsan lang?
Hindi ba pwedeng diretso lang yung sagot? Hindi yung ang dami mong liko-liko, oo, puro joke.
Hindi ba pwedeng magjo-joke, di ba? Hindi ba pwedeng hindi mag-joke?
So
Kasi ang buhay ngayon, hindi naman joke to. Yung kahirapan, hindi to joke.
Hindi siya joke, eh, tapos nakuha niyo pang mag-joke.
Kaya,
So, kailan hindi joke?
parang lahat eh, joke sa kanila.
Oo, so lahat sarcasm na sina na only ganito knows, hmm, kayo lang na
Di ba? Diyos ko, videographer. Ay nako, basta. Kung gusto mong video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat na may upload namin ni videographer. Ah, basta videographer. Kung makakabuti sa bansang Pilipinas, makakabuti sa taong bayan, susuportahan natin ang programa ng administrasyon, di ba?
Ano? Oo.
Kung lahat yan ay makikinabang fairly.
Pero
Pero kung may nakita tayong hindi maganda, hindi tama, syempre, magsasalita tayo, di ba?
Mm, gaya din kay Attorney Leni.
Oo, di ba?
Sinusuportahan natin siya all the way, pero kapag may nakita tayong mali, may something na mali, kino-call out din natin kasi Oo, ang Kakampink ay may sariling isip naman din.
Hmm. Hmm. Syempre, i-call out natin yan, di ba? At hindi naman din tayo blind follower, videographer. Yes, hindi tayo kagaya ng mga ibang kubol dyan na pag sinabi ng kanilang Fiona na iboto sa ganito, iboboto nila kahit alam naman nila hindi karapat dapat. Oh, sila talaga mga eighty eighty. Oh, basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always.
Oo, 'di ba?
Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ako, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ay, nako.
Yung kilala ko ngang taga Davao hanggang ngayon nandito pa sa Maynila, eh, 'di naman bumabalik ng Davao sa kahit sabi nga niya maganda daw sa Davao, eh, di bumalik ka sa Davao maganda pala Pa sa'yo?
Uy, may utang pa sa akin yan. Oo, nasa kanya pa yung bag ko. Hiniram lang niya, hindi niya na sinoole porket may tatak, Samsonite. Hindi pa niya binabalik.
Aba!
Ang kapal ng muka, ha? Ang kapal talaga.
Aba, kaya pala.
At saka teka lang, balita ko, nakikitira lang din yan, Bidjugapar.
Oy, libre siya.
Parasite siya.
Ay!